Hello guys, luto tayo ng talong. May ginisa akong talong. Mayroon akong nilagang munggo. Ayan yung munggo ko, oh. Munggo dito iba. Hindi siya munggo. Iwang parang munggo siya. Ayan. Tapos, magisa muna ako ng talong. Inuna ko na yung munggo. Gisa tayo ng talong. Ayan yung talong natin. Lagyan lang natin ng konting sabaw para tumambaw, para hindi siya matuyot. Ayan. Lagyan natin ng asin. Paminta. Kasi yung munggo ko, nagisa ko na to siya. Yan. Sinipirit ko siyang ginisa kanina. Kompleto na rin yan sa rekados. Kompleto rekados. Pero, lagyan ko siya ng talong. Ayan. Kasi hindi ko na siya pwede na i-ano dito kasi sobrang lambot na yung munggo-mungguhan. Ayan, kunyari munggo. Pero ano ba yata to siya? Lentils. Pang shorba to, pero parang munggo na rin. Ayan. Tapos, isahog ko lang itong mamaya. Ito. Yan, pag nalambot na yan siya, ihalo ko na lang dyan. Tapos, mayroon akong sinangag. Simpleng sinangag. Eh, hindi, ininit ko lang tong kanin. Kasi mayroon naman akong ulam. Ayan.
Sa magsaing pa ako. Pero magsaing din ako kasi para sa boy. Tapos itong munggo. Ayan. Ginisa ko na to kanina kaso lang na-over siya sa ano, na-over siya sa gisa. Kaya parang nagdurog siya. Kaya hindi ko na pwede siya na ihalo paggisa dito sa talong. Kasi nakalimutan ko kanina, sabi kong ganun. Kasi binigay ko yung kalahati kanina sa boy. Kaya haluan ko na lang ng munggo. Pero kumakain na rin siya nito. Yun din ang gusto niya. Ayan. Hintayin natin malambot yung talong. Saka nilagyan ko rin siya ng sili na ano ba yun? Siling green. Para medyo ma-feel naman niya yung anghang. Kasi mahilig sila sa maanghang. Ayan. Sabay ano, kainan ng white rice. Ayan. Pag okay na yung ating talong, malambot na yung talong, pwede ko na ihalo yung munggo-mungguhan. Kunyari munggo. Pero totally guys, parang munggo siya dito. Ayan oh. Na-over lang sa ano, laga. Ayan oh. Lentils ba? Lentils. Shorba, yan tawag dito. Ginagawang shorba. Pero masarap siya. Munggo-mungguhan nga. Kasi walang munggo. Ayan na lang ang ginawa ko. Tingnan natin yung lasa guys. Medyo matabang konti, hindi pa ng asin. At saka paminta para medyo maanghang. Ayan. Masarap guys kasi ano siya, malambot na siya, ang talong malambot na. Kaya tinanggalan ko siya ng balat kasi pag may balat, matigas kasi ang balat ng talong dito. Kaya matagal siya maluto. Kailangan balatan mo talaga siya.
Pag medyo tuyo na siya, matuyo na, lagay ko na yung aking munggo-mungguhan. Kunyari munggo. Ayan, okay na yan siya guys. Kasi Martes dito ngayon, kaya nagmunggo ako. Ganun talaga ni. O yan, ilagay ko na yung aking munggo. Munggo-mungguhan. Ayan na siya. Malapot. Masarap to. Pangit naman kasi yung ano, masabaw. Ayan. Ginisa ko na to siya kanina. Na-over lang sa ano, na-over ko lang sa paggisa ba. Kaya, ayan. Hindi naman siya durog as durog. Pero maganda siya, masarap. Ayan guys, ang aking munggo-mungguhan na may talong at saka chili green. Simple, simple. At saka white rice. Ayan na guys. Pero mas masarap pa yung matuyo-tuyo siya guys. Ayan. Okay na yan. Okay na to.